Bagong araw, bagong kabutihan na naman to, mga bes. Ngayong araw na nga pala ito ay napakainit sobra. Yung ukil-ukil ko natutunaw na. At dito nga kumuha nga pala ako ng malamig na ice. Alangan naman, mainit na ice. So nga, no? So dito, linagay ko dyan. At syempre, may gagawin tayong kababalaghan, no? Intutok ko dyan ice, ijay kwa, ijay electric fan. Tas yung ukil-ukil ko nong, ito yung problema ko kasi naglilingit na siya. Hindi lang ukil-ukil, pati yung silang mo, pati yung kerret mo, shit. Nagapgad. Mga malamot. <laughs> Kung nakikita nyo nga pala ay meron akong dala-dala ditong mango na native at saka mga ibap, ganun, no? Kasi ang gagawin ko is magkuhan ako, gagawa ako ng palamig kasi sobrang init ng panahon, no? Andito na tayo sa baba at syempre, kailangan natin hugasan itong mango. Yan, mukha kang mango. At syempre, dapat matanggal ito yung mga kwan niya para hindi maamiringan yung agong natin. Ang pangit-pangit na nga lang, no?
Dito nga ay in-slice-slice ko na yung mangga na native at gagawin natin itong mango with walang gulaman, no? Yan, ganyan dapat yung paghiwa natin kasi nga cubes, sabi nga nila, no? So, let's go! Ikuha na natin. Oh, ay, okay ni Nana, siya nga. So, dito nga ay nagkamali ako, nasobrahan ko yung pag-slice noon, no? Medyo maunig siya. At dito naging perfect na ang lahat. Oo, di ba? Itong ginagawa ko na to, napanood ko na naman sa Facebook, no? So, ayun, sinabi ko, masarap siguro yun, kuna. At dito na nga ay magpunta ako doon sa ngato, kukuha ako ng yelo, ta burak-burakik dita sangwanan nyo, no? So, ganito yung gagawin mo sa mga nagchichismis sa inyo, burakim ta rupa na. Ta no agnakem, ilaban mo. Ilaban ko kunak. And yes, eto na yung ice. Nilagay ko na nga pala dito sa mango with nata de coco na kulay green. And syempre, binurak ko ulit yung rupa ng chismosa na yan. At binalik ko kasi hindi masyado naburak. Usto datan kunak. O, kiniwar-kiwar ko ta no matilmong ko. And kailangan na natin itong tikman at ipatikim natin kay Bebe Kes kung goods ba or hindi.
I-video mo na. Ay, naka-video. Ito na ang ating mango, ano tawag ito eh?
Mango shake.
Mango gulaman with rice. Ito na tayo. Oh, nagimas na. My gosh, napakaimas.
And yes, dito nga ipupunta na tayo sa taas para naman tikman nit. Ala, naguling pa siya si Linda, oh. 'Di ba? Napakaangas.
Ramaya mo na. Nagimas. Nagimas. Yummy. Imas.
Ayos yung alimangga. Sarap. Daan.
Okay tayo dyan, masarap daw eh, sabi nila. Ayan, dito pinatikman niya sa ipag niya.
Tignan mo ka na.
Kanya.
Tarawa naman kini, kini.
<laughs>
Sige, ra. Imas.
Yun agad ni ipag ko.
Carry.
Carry.
Carry!